Kumusta mga kaparswa? Bali ito nga pala yung ibinigay ni Paring Natag T V na balat ng kalabaw. Humigit kumulang dalawang taong napausukan at na-stock itong balat ng kalabaw na ito mga kaparswa. Titirahin na natin ngayon para hindi patirain ng iba. Yan, bali ibababad muna natin ito mga kaparswa. Mga tatlong araw natin ito ibababad. Carbon Lodi, pwedeng pwedeng ikistong sa mga taong hindi mauawatan ang panunot nila. Kadagijay patapyas ti panagkom-comment da. Imbis nga pakanigid di comment da, nagbaling nga pakanawan. Bali, ibabad muna natin ito mga kaparswa. Ilagay natin sa maliit na timba, sabay lagyan ng water. Bali, running water ang tubig namin dito mga kaparswa. Kaya swerte din namin dahil may libre kaming tubig. Umaagos lang sa kabundukan. Pero sa tag-araw, medyo-medyo mahina yung tubig namin dito. Ilagay muna natin dito.